Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, ang bibigyan naman natin ng tafsir ay ang Suratun Nasr, ang tagumpay o ang pag-aadya. Ang tagumpay o ang pag-aadya. So ang sura na ito, mga kapatid, bilang karagdagang kaalaman, dito umiyak ang ilan sa mga sahaba. Bakit? Kasi alam nila na ang sura na ito ay mamamatay na ang propeta sallallahu alaihi wasallam. Ilang araw na lang ay mamamatay na po ang propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya naintindihan ito ng ilang mga sahaba na alam nila na mamamatay ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya nung ibinaba ang aya na to, ang sura na ito ay napaiyak si Abu Bakar radiyallahu anhu. Bakit? Kasi pag nagdumating na yung tagumpay, wala na natitira sa propeta sallallahu alaihi wasallam, kundi magpapaalam na siya. Kasi mission accomplished na po siya. Kaya yung sura na ito ay ang sura, sabi ng, sabi ng uh, Umar bin Khattab, sino ang alam ang tafsir ng sura na ito? Pinatawag ni Umar ang lahat ng mga sahaba na mahilig makapagbigay ng tafsir. At ang pinakabata sa tap, patatafsir sa Quran ay si Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Sabi niya, ang sura na ito ay ang sura na kung saan malapit na pong mamatay ang propeta sallallahu alaihi wasallam. Magpapaalam na siya. Kasi mission accomplished na po siya sa kanyang da'wa. Tuloy-tuloy na po yung pagmumuslim ng mga tao. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
بسم الله الرحمن الرحيم.
sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain.
إذا جاء نصر الله والفتح
At kapag dumating na ang tulong ng Allah, ang tagumpay ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang kanyang religion, ay ito na yung tunay na pagbubukas. Ito na ang tunay na pagwagi. Ito na ang pagwawakas ng mensahe. Pag dumating na ang magandang balita na ito, na tulong ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang tagumpay na ito, pag dumating na kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito na ang pagwawagi, ito na ang tagumpay, at ito na ang pagtatapos ng kanyang mensahe. Tapos na. Kaya sabi ng ating mga ulama, isa ito sa sura na pinakahuling sura na ibinaba, ang Suratul Fath o Suratul Nasr. Kaya sabi ng Allah na kapag dumating na ang tulong ng Allah, ay ito na ang tunay na tagumpay. Ito na ang tunay na pagwawagi at pagtatapos na rin ang mensahe ng Propeta sallallahu alaihi wasallam.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
At kapag dumating na ang tagumpay na ito na pagwawagi at tulong ng Allah, makikita mo, O Muhammad, ang mga tao, ibig sabihin niya, Muhammad, malapit ka na mamatay. Makikita mo na yung mga tao na tuloy-tuloy na sila sa pagpasok sa religion ng Allah. Grupo-grupo na silang magmumuslim.
Darating dito, tribo nito, tribo nito, grupo nito, grupo nito, lahat sila nagdi-declare na, Ya Muhammad, gusto naming mag-Muslim. Tinatanggap na nila ang Islam. So ito yung, ito yung malaking pag, pag, ito yung malaking tagumpay. Ito ang malaking pagwagi na mangyayari kapag grupo-grupo na pong mag, magyayakap po sa Islam ang mga tao. Pagkatapos nito, bilang pasasalamat mo ya Muhammad, dahil nagtagumpay ka na, nagwagi ka na,
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
fasabbih bihamdi rabbik, ikaw ay lumuwalhati sa pagpuri sa iyong Panginoon. Luwalhatiin mo siya, Muhammad. Purihin mo siya, Muhammad, dahil sa tagumpay na ito na ipinagkaloob siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghfirhu, at humingi ka ng kapatawaran sa kanya, Muhammad, dahil tapos na po ang mensahe mo. Innahu kana tawwaba, dahil tunay ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapagpatawad sa anumang kasalanan na gawa natin. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, anumang oras, anumang araw na ikaw ay magkasala, humingi ka ng kapatawaran sa Kanya dahil tinatanggap ng Allah ang pagbabalik loob ng kanyang alipin. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.